Master Trecky Loft, isang dancer lang na maparingit. Libre na top karo, yun ang aking bet. Hindi sagad sa karera, relax lang sa pit. Sa bawat ibon, yun ang tunay na win. Sa masikip nagsimula, hawak kong linyada. Pumapalag din ang maloof at maganda pa yung kulay ah. Karera of color sa matay over. Sa bawat track ng pakpak, stress ko'y nawawala. On.
Yo, what's up mga dre? So may nakapagsabi sa akin na kapag kapag yung kalapati ko daw eh, trip na trip maglakad-lakad sa lapag or sa lupa, bugawin ko raw. Kailangan daw lagi silang nasa bubong or nasa ibabaw ng kanilang loft. So tara. Makes sense nga naman eh. Sila. Sa bubong na sila. So bale etong kalapati nating fancy, eh wala pa rin kumukuha. Pero may nakausap naman akong bata dun sa Petsyangge na magko-comment daw siya sa aking video at magpapakilala siya na siya, na siya yung naka, nakausap ko or nakilala ko sa Petsyangge. So sa kanya to. Pero for now, hindi ko pa nakikita yung comment niya. So pakakawalan muna natin tong dalawang fancy na to. <laughs> And tingnan natin kung roronda sila ng mga dre. Ayan. I-force fly natin sila. Boom. Itong isa rin. Wala, mahina talaga. Mahina talaga baga at mga pakpak na mga yan. Pero bugawin natin. Hindi talaga sila pangliparan. So hayaan lang muna natin sila dyan para yung ipot nila is hindi nakafocus sa isang ano, sa isang spot lang. Yan. So ito guys, ang dami nating basura dito. Ayan oh. May kahoy, merong kulungan ng pusa, may mga putol-putol na plywood, may mga screen na scrap pero goods pa naman. Ito rin may kahoy. Ito yung ano, yung single cage. Pinagtatanggal ko na kasi yung kalat dito, mga dre. Pinagtatanggal ko na. Ayan. Wala na yung mga kalat dito. Ito na lang. So, <clears throat> pupuruhan ko na lang ayusin. Ayan, tanggalin ko na yung kalat. Ayan.
Para wala na talagang kalat dito. Ayan. Pero magdadagdag tayo ng isang <laughs> breeder cage na gawa sa mga scrap materials. Mga tol. Ayan. So dito natin ilalagay sa may baba dito. Ayan. Another one. Another one ka kaadikan. Pero di ako sure. Parang okay na kasi to dito. Okay na, okay na na maluwag. Baka dun na lang. Ayan dun. Baka banda ron na lang. Alright. Ililigpit ko na lang pala itong mga kahoy na to mga dre. Wala akong maisip na design eh. Ayan o. Kinalas-kalas ko na. Pero ito hindi ko na kinalas. Mukhang pwedeng gawing ano to eh. Ayun o. Ayan o. Parang ready, ready to assemble na siya eh. Pinagsabitan ko ng aircon yan mga dre. Tapos itong maangas na pusa na to, hindi naman sa amin to. Uy! Shh! Lang yan to. Uy! Loko-loko to. Natur. Dun. Dun. Shh! Lang yan stray cat to. Nakitulog eh. Dun! Shh! Shh! Ayan. So magliligpit tayo dito. Ayan. Ayan. Liligpit natin yan mga dre. Habang maganda ang araw. Tingnan nyo itong ginawa ko guys. So, ayan o. Yung pakainan nila, patukaan nila, nilagyan ko ng yan. Ito kasing panel na to, itong steel matting na to or panel na ganyan, naapakan ko to. Tapos nung naapakan ko, nabali. Ayan. So ito, ginawa ko na lang siyang ganyan, patukaan, tapos merong screen. Para hindi nila, para kapag may umapak dito, walang makakain. So kailangan maging disiplinado sila na ilulusot talaga nila yung ulo nila dito. Kasi sa karera, gano'n naman talaga eh. Although meron naman silang ganun, meron, meron naman silang hanging feeder. Ayan. Na require talaga na ilabas nila yung ulo nila dyan. Ayan. Pero ito, kaysa naman itapon, kaysa naman itapon ko to, di ba? Ayan o. Meron silang lusutan ng ulo na patukaan. And then, itong mga screen, naisip ko kung saan sila itatago. Ngayon ang naisip ko, isisiksik ko sila dito. Ayan. Isisiksik ko sila dyan para hindi magkaroon ng lubog dito. Ayan. So isisiksik natin siya sa loob ng tarpaulin.
Para umalsa or umumbok at hindi magkaroon ng stock na tubig. Ayun o. Nagkakaroon kasi ng stock na tubig eh, lalo na dito, ayun o. So tara, tirahin na natin to. Ito na guys oh. Ayan. Wala nang ano, wala nang may ipon na tubig dyan. Kasi meron na siyang palaman sa loob. Ayan. Tapos dito rin may palaman na siya sa loob. Ayan. Tapos meron ding meron din ako nilagay na ayun oh, bubble wrap. Mga kalat-kalat lang yan, random kalat. Ayan oh. Bubble wrap. Ay! Ayan. Tapos, ah, parang dito kailangan din, no. Sa gitna. Kailangan din sa gitna yata. Pero check natin kung anong pwedeng ilagay.
The next day.
Kakauwi ko lang ng bahay guys, oh. At ayan, kaka kakauwi ko lang ng bahay galing interview. At meron palang nakawalang kalapate rito, eh, no. Tapos tingnan nga natin yung pintuan. Kaya pala eh. Hindi ko na ilak. Hindi ko na ilak. Pero hindi ko rin, hindi ko rin sure kung dito siya dumaan. Pero buti na lang hindi siya umaalis. Ayan. Hindi siya umaalis. Tapos may dalawang viewing dito. Ayan. Tapos yung pagbibigyan ko sana ng free bird or ng libreng kalapate, yung pinamimigay kong kalapate, hindi na siya nag-reply. So dahil tinamad ako, hindi ko na tinuloy. Kaya naman, itong pinamimigay kong kalapate ay mananatili dito sa atin. Ge, labas. Wala, walang gustong kumuha eh. Ayaw nyo kunin eh. Bahala kayo dyan. Nakawala oh. <laughs> Tamang viewing siya dyan. Grabe guys, ang, ang amo pala nito oh. Uy. Ang amo pala nitong ano na to, blue saddle, blue bar saddle. Ngayon ko lang na-discover to ah. Wait lang, wait lang, wait lang. Ginagasgasan niya yung motor ko. Gagi, ginasgasan niya. Doon ka, doon ka. Uy, sumampa sa balikat ko. Ah. Yan. Grabe ang amo pala nito guys. Solid. Ito yung nabili natin sa may pet shop sa Angeles. Sa may malapit sa ano, Tiangge. Ang amo pala. O, pati ito nakikisali oh.
Yun ang amo oh. Uy, grabe. Ngayon ko lang na-discover to mga to ah. Ngayon ko lang na-discover yung ganitong style ng pagpapakain mga tol. O sadyang gutom na gutom lang talaga sila. Kaso nga lang, ginasgasan yung motor ko. Sira ulo. Ginasgasan yung motor nating pinakamamahal.